Maganda pag-usapan po natin ngayon sa M I L one oh one ay ano po kaya ang dapat ating abangan? Panoorin po natin ito. Panahon na naman ng graduation at job application. At dahil nga mas convenient na ang paghahanap ng trabaho online, marami na sa atin ang umaasa sa mga job hunting site. Mas madali at mas mabilis ang prosesong ito. Pero aware ka ba na delikado pa rin dito ang data mo? Alam mo ba na hindi lahat ng nakikita mong job postings ay totoo? Maaaring may fake job postings na ginagamit ng masasamang tao para makapangalap ng impormasyon at mangbiktima online. Mula sa pangalan, address, birthday, hanggang sa contact number, handa nating ibahagi ang mga ito para sa inaasam nating trabaho. Pero ang hindi natin alam, maaaring gamitin ang mga impormasyong ito laban sa atin. Alamin natin ang tips para maprotektahan ang ating data at maiwasan ang pagiging biktima ng online scams mula sa job postings. Dito lang sa M I L one oh one. Kaugnay pa rin yan, narito ang ilang tips para makaiwas sa personal data oversharing habang nagja-job hunting. Una po rito, huwag magbahagi ng hindi kinakailangang impormasyon. E, syempre po, dapat nating i-filter ang uh, inyong data. Ibahagi lamang ang mga mahalagang data na may kinalaman sa ina-applyan mong trabaho. Huwag magbibigay sa isang kumpanya ng higit pa sa pangunahing impormasyon. Abay, magbigay lang din po dapat ng safe na email at contact number. Huwag ibibigay ang iyong address, birth date, at iba pang sensitibong data. Sabi kasi nga nila, lahat ng sobra ay masama, kaya maging maingat sa mga hinihinging karagdagang detalye na maaaring magamit sa identity theft. Sumunod po ay ang online safety. Ayan po, syempre, lalo na po sa safety practices po na kailangan ay ginagawa natin online. Eh, syempre po, mag-ingat sa mga sinasagutang form at laging sumunod sa privacy tips online. Manatiling mapagmatsyag sa mga red flag at maging matalino sa posibleng scams at mga panloloko. At syempre, sunod din po, third po, gamitin ang reputable job hunting sites. Hindi po porket tayo ay talagang uh, naengganyo dito sa trabahong ating uh, nakita, eh agad pong apply natin, bibigyan natin lahat. Okay, mag-ingat sa pag-click ng mga link at siguraduhin pong legitimate ang website na iyong napuntahan bago mag-fill in ng data at gumawa ng account. At mas malaki kasi yung chance ang mabiktima sa sites and applications na hindi pa ganong kilala at walang maayos na reputasyon. At huli, gumawa po ng hiwalay na email at contact number.
Hindi sigurado kung dapat mong ibahagi ang iyong contact information sa mga potential na employer. Eh gumawa po ng bagong email address, yung work email po, pwede po yan. At kumuha ng number na exclusive lamang para sa iyong paghahanap ng trabaho. At syempre, dapat po, ihiwalay ang iyong personal contact information sa iyong professional contact information. Yan, napakahalaga po na ating napag-usapan ngayong umaga para hindi po tayo maloko at magamit ang ating mga data sa ating paghahanap ng trabaho online. Lahat ng po yan dito lang sa M I L one oh one.